Ito nga siguro ang pinaka-wild na araw sa N B A ngayong season. Grabe ang daming ang nangyari. Well, matapos ng Christmas games kahapon kung saan talaga nga namang napakagaganda ng mga games, ay ngayong araw mga idol ay hindi nga nagpatalo. Nang dahil ngayong araw ay may apat na game winner tayo mga idol at ang lulupit din ng mga pangyayari dito. Wild nga ang nangyari dito sa N B A for consecutive days. At unahin natin mga idol itong si Scoot Henderson. Well, bago yan ay ito muna nga si Lauri Markkanen kung saan natay niya nga ang laban with just seconds left sa laban at one twenty points after ng kanyang three-pointer. And then matapos niyan, abay kinuha ng former number two overall pick itong bola and he goes to work at talaga nga namang very tough fade away ang kanyang ginawa dito para palamangin ang kanyang team at ito nga ang naging eventual game winner para nga sa kanya. At talaga nga namang binuhat niya ang Portland Trail Blazers sa panalo dito nga sa game nila against sa Utah Jazz. At ganun din na nangyari sa laban dito sa East Coast, Magic pati na rin Miami Heat kung saan naghahabol ang Orlando dito ay actually nakahabol sila with this three-pointer ni K C P and then nakaput back nga ang kanilang big man na si Goga Bitadze. And actually ito'y panglamang nga sa Orlando Magic at may natitira na lamang four seconds. Pero mga idol, hindi nga pumayag si Tyler Herro na makakanakaw ng panalo ang Orlando Magic at napakaganda nga ng kanyang game winner dito mga idol, tough fade away shot over dito sa outstretched arm ng defender ng Magic, pero swish pa nga rin yan. Clutch basket para nga dito kay Tyler Herro. At sa laban naman ng Charlotte pati na rin ng Wizards ay nauwi nga rin sa clutch moments tayo kung saan si Miles Bridges pinalamang ang kanyang team na binawian naman ng rookie na si Alex Sarr. Putback ang kanyang ginawa. Then on the other end, perfect play ang ginawa dito ng Charlotte Hornets. Pagkakuha nila Melo, abay dive in the paint na open tuloy ang kanyang big man. Easy love pass, lamang sila muli mga idol. Pero si Jordan Poole, abay hindi nga papayag na matatalo ang kanyang team at grabe naman ang kanyang ginawa dito sa magaling na defender na itong ang Hornets na si Josh Green. Abay tinirara lang three-pointer. Swak nga yan at talaga nga namang hype siya pagtapos niyan. At sa laban ng Sacramento Kings at Detroit Pistons mga idol, actually parang panalo na dito ang Sacramento nang dahil sa buong laban ay silang may hawak ng lamang at hindi lang basta-basta lamang, double digit lead yan. Pero hanggang sa huling segundo ay hindi nga sumuko ang team ng Detroit Pistons at sila'y nakanakaw pa ng panalo sa home court ng Sacramento. Down sila by three pero si Jaden Ivey ay nakashoot ng three-pointer and one play nang dahil nga sa silly foul, bad foul na ginawa ni De'Aaron Fox. At ang nangyari dyan ay nanalo pa sila kahit nga down sila by double digits with a few minutes left. So definitely mga idol ay talaga nga namang napaka-wild ng araw ngayon sa N B A. Apat na game winner ang na-witness natin matapos ng napaka-solid na laban kahapon.